Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, siguro po naghahanda na kayo para sa pista ng mga kaluluwa ngayong linggo. And speaking of All Souls Day, may kaibigan po kasi ako na kamamatay lang. Actually, isa po siyang tagahanga. Sinusubaybayan niya ang mga programa natin. Si Josie ay may tatlong anak at noong isang buwan nga ay tuluyan ng ginupo ng sakit na cancer. May kwento po ang mga anak niya sa kanya. Bago raw ito nagkasakit, sumali raw si Josie sa isang writing contest ng isang magazine. Ang winning entry raw po kasi ay mananalo ng isang mamahaling kwintas. Nais niya raw kasi itong maibigay sa kaisa-isang anak niyang dalaga na nakatakdang ikasal. Sa maikling kwento po, nagulat na lang daw ang mga anak ni Josie. Nanalo nga ang ina at nang ikasal ang dalagang anak, na iregalo niya rito ang ginintuang kwintas. Bakit nga ba obsessed na obsessed kayo sa kwintas, inay? Tanong po kay Josie ng isa sa mga anak. Kasi mula ngayon, anya, malapit na malapit na ako sa puso ng aking dalaga. At noong gabi nga pong namaalam na si Josie, nangako ang mga anak, "Inay, lagi po kayong nasa puso namin." Mga kaibigan, malungkot po ang mamatayan. Subalit, kahit hindi na natin makakasama ang mga mahal nating yumao, maaari pa rin natin silang makasama kung mananatili sila sa ating mga puso, sa ating mga alaala. Salamat, Josie, mananatili ka sa aming puso. Amen.